Ang mga lalaking jawfish ay nag-i-incubate ng kanilang mga supling sa kanilang mga bibig upang protektahan ang mga ito mula sa mga mandaragit na nag-iimbak ng daan-daang itlog sa kanilang mga bibig ng hanggang 80 days ng sabay-sabay. Ang prosesong ito ay kilala bilang mouth brooding at ito ay naobserbahan sa mahigit 50 species ng mga isda. Gayunpaman, hindi tulad ng maraming ibang mouth brooders, ang jawfish ay paminsan nilalabas ang mga itlog sa isang pugad upang siya ay makakain at linisin ang mga itlog. Well, lahat tayo ay nangangailangan ng pahinga paminsan-minsan. Sunod sa ating listahan ay ang ostrich. Hindi nakataka-taka na ang pinakamalaking ibon sa mundo ay mayroon ding pinakamalaking itlog na ang bawat isa ay tumitimbang ng humigit